Narda at Ding sa Pintuang Tubig. Isang umaga, habang nag-aalaga ng mga bata sa baryo, biglang kumislap ng bughaw ang perlas ng biringan. Narinig ni Narda ang tinig ni Leandro. Tagapagligtas nabuksan ang pintuang tubig. Ang mga halimaw sa kailaliman ay nagdaratingan. Na nilunok ni Narda ang mahiwagang bato. Ngunit sa paglipad patungo sa biringan, nadaanan nila ang malawak na dagat na biglang bumuka. Mula rito sumulpot ang ikatlong pintuan, kumikislap sa asul na liwanag. Paglapit nila, naramdaman ni Narda na kailangan niyang huminga sa ilalim ng tubig. Sa tulong ng punong kristal, nagbago ang kanyang anyo. Isang magarang kasuotan na may pilak at asul na baluti, at mga palamuting tulad ng hiyas mula sa kabibe. At isang mahabang buntot ng sirena na kumikislap sa liwanag ng araw. Ay sa kailaliman, hinarang sila ng mga bantay ng alon. Dambuhalang nilalang na kalahating tao, kalahating pusit, may mga galamay na parang sibat. Habang si Narda ay lumalangoy ng mabilis, si Ding ay may kasuotan na parang sirena nakasakay sa mahiwagang kabayong dagat na ibinigay ng mga taga-biringan. Nakipaglaban si Narda gamit ang kanyang lakas at bilis sa tubig, umiikot na parang ipo-ipong asul. Ngunit napansin ni Ding na ang mga bantay ng alon ay may batong pusod sa gitna ng kanilang dibdib, na siyang nagbibigay ng kapangyarihan. "Ding, ate, targetin mo yung batong iyon." Gamit ang sibat na gawa sa korales, tinamaan ni Narda ang mga batong pusod ng mga halimaw. Isa-isa silang naglaho parang bula hanggang sa sumara ang pintuang tubig. Pare bumalik ang kasuotan ni Narda sa pagiging normal at lumitaw si Leandro. Tatlong pintuan na ang naisara. Isa na lamang, ang pintuang lupa. Ngunit iyon ang pinakamapanganib. "Ding, ate, parang mas malaki ang halimaw doon." Narda, ngumingiti. "Kahit gaano kalaki, mas malaki ang tapang natin." Nagustuhan niyo ba? Comment lang kung saan niyo gustong makipaglaban si Narda at Ding.